Hi guys, welcome to my vlog. Luluto tayo guys ng pansit bato. Pansit bato. Minit na ang kawali, lagay ko ng bawang. Bawang. Mix natin guys yung sibuyas. Lagyan ng paminta. Lagyan natin guys ng tubig. Tubig. Lagyan ng tubig. Dalawang. Lagay ko na guys ang aking sahog na chicharon baboy. Overheating. Guys, ang sahog ko dito guys, chicharon baboy. Lagay ko na guys ang pansit bato. Yan guys, ang pansit bato. Masarap ito. Parang pansit canton. Paborito ng mga Bicolano. Pansit bato ko guys, lagay ko na yung seasoning. Para masarap ang pansit bato. Pansit bato.